Yan. So guys, uh, park muna tayo dito. Medyo inabot tayo ng gutom. So dito na muna tayo kumain. Uh, walang kaartehan guys. Cowboy-cowboy lang tayo. Guys, nandito tayo ngayon sa kaibigan ko na si Kulot. Then, ang ngayon na nandito ay yung kanyang napakagandang misis guys. Ayan, si Ate Dada. Ayan. Ay Ate Dada. Ayan, mga bagong, mga, mga bagong luto yan ah. Ayan guys. Ah, uh, sulit na sulit dito kasi sariwan-sariwa yung mga um, kanilang uh, karne guys. Dahil, kaya nasabi ko sariwa dahil malapit lang dito guys ang katayan guys. Yan, matagal na sila dito guys. So actually sila ang isa sa mga kilalang kilala dito pagdating dito sa uh, Pares. Sa paglagpas lang ng uh, Heaven's Gate going to uh, Blue Mountain guys. Yan, napakamura lang ng order dito guys. So ate, magkano yung pares nyo?
forty-five. forty-five po.
Oh, see, forty-five lang.
May taba pa yun.
Ayun, forty-five guys, may taba pa. Then, yung, um, ano pa ba yung mga available natin? Ayun, Mami, magkano naman ate?
thirty lang.
Ayan, thirty. So, sulit na sulit guys. Then, meron din sila mga panulak, gaya ng uh, Coke, uh, Royal, R C, at Lemon guys. Yan.
May lugaw din kami. May lugaw din kami, papaitan at bulalo.
Yan.
For the meantime, hindi pa siya available.
Wow, sulit.
Yung dalawa, papaitan ng bulalo. Lugaw pa lang.
Wow, sulit guys. Ang daming mga choices. So, pa
Ah, bulalo is eighty pesos. Yung papaitan, seventy.
mura.
Ah, lugaw, twenty pag plain, thirty-five pag may laman. And Goto Batangas, seventy pesos. With rice na yon.
Wow, may goto. Ah, may goto Batangas rin kayo ate.
Opo, with rice.
Parang wala pa yung nakaraan ah. <laughs> Wow.
<laughs> Nag-clearing po kasi.
Ah, ayun. So guys, narinig naman natin, sulit na sulit. Kaya pag napadayo kayo rito, wag na wag niyong mamimiss na hindi kayo makakain dito guys, na mapuntahan niyo sana ang Kulot Pares and Mami guys.
Kulot. Pare.
Talagang sulit, suabe, masarap na, mura pa. Kaya ano pa hinihintay natin guys? Kapag mag-outing kayo papunta sa uh, Antipolo at mapapadaan kayo rito guys, ayun, samantalahin nyo.
Kulot.
Ayan, si Ate Dada ang hanapin nyo.
Kulot Pares Mami.
Yan. <laughs> Sige ate, order na ako. So guys, mamaya na ulit tayo magkwento. Ano, order muna ako at gutom na rin ako. Sige guys.
Thank you. Bye-bye.
<laughs> So guys, uh, pares muna tayo habang bakante pa tayo ngayon. At uh, waiting pa tayo ng mga clients natin.
Siyempre, work muna. Ayan guys. Dito na tayo inabot ng um, gutom. Kaya sumiti muna tayo dito. Dito tayo guys ngayon sa ano, Pares ni Kulot. Ayan guys, na matatagpuan nyo dito sa paglagpas lang ng Pagray Hills going to uh, Blue Mountain guys. Okay dito. Sa ngayon, solo flight lang muna ako guys. Uh, nakatapos lang ng ibang client natin. Hinihintay ko pa yung ibang calls ng uh, mga kliyente ko guys. So, ayan. Natin, thank you. So, start na tayo. Gutom na rin ako eh. So guys, natimplahan ko na yung ating pares. Mura lang dito guys. Ayan. Kaya pag napadaan kayo dito at inabot nyo ng gutom, hanapin nyo lang yung pares ni Kulot. Ito mapaya sa inyo guys. Mura na, masarap pa. Lalo-lalo sa mga mahilig sa mga street foods. Ayan, okay dito guys. Uh, panawid gutom. Ayan, haluin muna natin para mas lalong masarap. Lagyan ko siya ng kalamansi, um, dahon ng onion, garlic, then um, yung durog na paminta guys, para mas malasa. Tsaka sariwa yung mga ginagamit nilang karne rito guys kasi malapit lang dito yung katayan. Dito lang sa pagbaba. Okay, tara let's. Wow. Yeah guys, kung ang hanap nyo pangmasang pagkain, try nyo dito guys. Um, pinapadaan kayo dito, subukan nyo tikman guys ang mga paresan dito. Kakatabi naman sila guys. At syempre, hindi naman kompleto yung kain natin kung wala tayong soft drinks guys. Syempre kailangan natin ng panulak. Sa kagandahan dito guys, kasi habang kumakain ka rito, makikita mo yung sa paligid mo, mga puno. And guys, medyo madilim nga lang kasi um, gabi na tayo, inabot na tayo ng uh, gutom sa daan. Pero okay dito guys, lalo nga pagdating ng ma may araw pa. Ayan, habang kumakain kayo, kita nyo yung ayan, mga puno guys. Cool din. Try nyo lang din guys. So, syempre guys, um, cowboy-cowboy na lang tayo. Kasi pag nagutom tayo, ay wala nang pili-pili.
Yung malayo pa yung gusto nating uh, kainan, pero wala tayong mahagilap. Di syempre, kung ano yung malapit na madadaanan natin, doon na lang din tayo guys. Uh, panalo din naman guys ang ano eh, lasa nito. Ah. Okay. Sa kagandahan dito, sariwa yung karneng ginagamit nila guys. Kasi guys, sinabi ko, malapit lang ang katayan dito sa baba lang guys. Sa, matagal ko na rin siyang suki guys. Kaya panalo dito. Try nyo rin sana. Pag mapapasyalan nyo, going to uh, Blue Mountain, paglagpas lang ng uh, Pagray Hills or Heaven's Gate Cemetery, then dadaanan nyo to guys. Ayan. So guys, hanggang dito na lang. Um, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe, like and share para updated ka sa mga bago pang vlogs. So hanggang dito na lang guys. Uh, mabuhay tayong lahat. Kita kits. God bless.